Magandang hapon, mga kabombo. Ngayon makakasama natin ang coach ng Arnis ng Nueva Ecija, si Sir Melvin Palos. Sir Melvin, pugay po sa inyo. Magandang hapon.
Pugay po at magandang hapon sa inyo lahat.
Kamusta po ang General Santos City?
Napakainit, pero po ngayon umuulan. Okay, thank you, Lord.
Thank you.
Malamig.
Pero ilang buwan niyo pinipreparahan itong Batang Pinoy 2025?
Actually po, year-round ang training namin. Hindi naman po sa pag-ano, kasi tuloy-tuloy po yung aming mga tournament. And napakalaking karangalan nga po at mapabilang kami at mapasama sa Batang Pinoy na ginanap dito sa GenSan.
Opo. Ilan po ang mga dala-dala po natin mga participants sa Arnis?
Okay, para po sa Arnis, meron po kaming pitong lalaki at pitong babae. So, 14 po kaming lahat. At sana mag-medal ang Team Nueva Ecija.
Opo. Ano po yung advantage ng Arnis team po ng Nueva Ecija?
Okay, nakikita ko advantage namin kasi unang-una meron kaming SPS, sports section na kung saan talaga meron kaming 2 hanggang 3 oras na training daily. And binibigyan pa kami ng chance na every Saturday magkaroon kami ng special training.
Opo. Mensahe niyo po sa lahat ng mga participants and also sa mga bata niyo po.
Okay, so wag po tayong titigil. Oh, talaga kung minsan nagkakaroon tayo ng problema sa ating school, sa ating LGU, pero tuloy lang po ang paglalaro dahil ito po ay hindi lang para sa ating mga coaches, kung hindi para sa mga bata at sa mga susunod na mga magagaling na leader natin sa sports.
Opo, maraming salamat po, Sir Melvin. At pugay po, good luck po sa parating na mga games niyo. Thank you po.
Salamat po.
Thank